Hello guys! Ang lulutuin ko for today ay sinigang na isda. Ulo. Yan. Kung tawagin sa amin, dugso. Kanuping, mga ganon. Hindi ko lang alam kung anong tawag pa dito. Malaki to guys at saka mataba. Ulo yan. Ang halo ko ay talbos ng kamote, sili, kamatis, bawang, sibuyas. Igigisa natin sa sinigang. Tapos konting okra. At ang pang-asim natin dyan guys ay organic na organic. Calamansi juice. Yan, diba? So yan. Tara, luto tayo. Kasi na, ilalagay na natin yung sibuyas at bawang. Yan. Haluin. Haluin muna natin guys. Ito guys, ilalagay na natin yung, ito guys, nilagay na natin yung kamatis. Tsaka sili. Yan. Halo-haloin ko muna guys. Next, isda na ulo. Ayan guys. Ayan na, oh. Dami. Hanggang hapon yan. So, takpan muna natin guys. Guys, ng tubig. Ayan. Ganyan po ang pagluluto ng sinigang na isda na ginisa. Lagyan natin ng tubig. Maraming tubig para masarap ang sabaw. So, yan. So, timplahan na natin guys ng asin. Yan. Pakukuluin muna natin. Kumulo na.
Hindi niya binalikan yung 4,000.
Yun, di ba interesado si mama mo eh.
Ayan. Tatanggalan natin ng konting dumi-dumi.
Kasi pag bumalik ka doon, ibig sabihin, interesado ka talaga, di ba?
Ito, lalagay na natin to. Hawakan mo. Natin.
Okay sana kung maganda yung bahay, no?
Tapos, ito. Sana, sakto lang yung asin. Ito.
Sakto lang. Lumabo yung ano, tubig. So, pakuluan natin. Tingnan natin kung sumakto nga. Medyo kulang ng konti. Kulang ng kalamansi. Guys, luto na. Ayan na, oh. Wow. Masarap. Yummy, yummy. Kain na tayo. Tara, mga ka-followers, viewers, likers, hearters, kain na tayo.